Arestado ang isang babae na nanloob sa isang bahay sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay, alas otso ng gabi nitong Lunes. Kinilala ni Police Lieutenant Maria Isabela Nopia, tagapagsalita ng Daraga Municipal Police Station, ang sospek na isang labing-walo anyos na dalaga at residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa tagapagsalita, puwersahang pinasok ng sospek ang naturang bahay subalit nakita ang ginawa nitong pagnanakaw ng mga trabahador sa ginagawang katabing bahay na agad naman ay isinumbong sa kapulisan.
Po dai ning basura, pero bako talaga permanently. And then, meron po kasing isang bahay na nagapatrabaho and then yung mga trabador po duman, saro po duman, bistado po siya. And then, nakuhanan po talaga siya ng video while nasa laog po kang harong na may ginigibo po na pati nagasurusi po siya sa bintana and then may mga gamit po siyang dara.
Agad naman na naaresto ang sospek matapos itong makilala sa kuhang video ng isang trabahador.
Siniraot niya po yung ano, yung pinto and then nagkuha po siya ng mga gamit na amounting to more or less fifteen thousand po.
Na-recover pa sa posisyon ng sospek ang mga nakaw nitong kitchenware na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos. Nasa kustodiya pa siya ng Daraga M P S at nahaharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.